Welcome, welcome, welcome. It's another day, it's another beautiful day. And welcome back, beautiful people, to my humble vlog.
Ayun na, nakaabang na yung map ko, guys. Ay, naku, ang galing! Nakita mo? Ito, yung makulit na tao, na bata na yan eh. Naku, nakita nung isa. <laughs> Oh, hindi pwede doon. Tingnan nga natin kung lulusot siya. Naku, ang lakas talaga ng loob nito. Pinakamalakas ang loob. Hindi na, hindi na. Hindi ka pwede doon. At nagluluto na si Papa. Harangan natin yung daanan nila. Para hindi yan makapunta doon. Tingnan mo, oh, naghahanap talaga ng ano eh. Malulusutan eh. Diyan lang kayo, baby. Diyan lang kayo. <laughs> Naku, damdam naman itong isa. Teka lang, mag-map na nga ako ng mabilis.
Ayan, si Mama Love na nagmamap na naman siya para matapos ang mga gawain namin. Nakikita niyo yan. Oh. Sipag, ano? Kasama niya yung ating mga <laughs> alagang buwis. Ando yung iba, oh. Oh. Wala nang ginawa kundi magpapasaway. Dito, back to my kitchen, magluluto tayo ng braised pork. Alam niyo naman yung luto ni Cooking Ama, laging masarap yarn. Kaya ito na, oh. Gigisa tayo ng ating sangkap. Dinikdik natin sa ating almeres. Ayan, habang ginigisa natin yan, ay kumukulo naman yung ating gagawing arroz caldo mamaya. Sarap yarn.
Requested by...
Requested by, sino ba? Ating butihing may bahay. <laughs> Siyempre, walang iba yung favorite namin. Request ni Mama Love yan, kaya pagbibigyan natin. Yung huling luto natin, di raw siya na-sold out, kaya itong sa kanya lang yan. Malalaki yung hiwa ng ating pork. Sabay-sabayin ko na para hindi ito magtatalsikan. Eh. Yan. Kalat natin. Mga isang kilo ito guys. Alam niyo naman yung ano, yung breast pork, medyo ano yan. Medyo matamis. Tatakpan natin.
Yan na po, check na natin.
Oh, dito kayo iihi ha?
Lagay natin yung pinagbabara natin yan.
Ha? Di kolor na ba yan?
Oo, ay hindi, puti. Ito na po yung ating braised pork, kumukulo na. Alisin natin yung takip, ihap natin niya, 3/4 pala. Para makasingaw, hindi siya kumulo, yung katas siya hindi umapaw dyan sa kaldero, sa ating skillet. At pero bago yan, magluto tayo ng ating tofu. Iprito po natin yan para dyan na, para dito partner natin dito sa ating lugaw. Tofu at baboy. Ayan po. Luto na po yung ating lugaw. Patayin na natin. At ito naman yung ating braised pork. Update natin kayo. Ito. Pinapatingin ko yung sabaw niya. Pag natining yan, lalagyan ulit natin ng sabaw para yun na yung pampalambot sa kanya. At yung ating tofu naman, ito na siya. Baliktarin ko lang ng isa. Para ito dyan sa lugaw. Tofu at baboy. Yan o. Yan, check na po natin yan. Medyo natuyo na. Yan o. Bawasan natin yung heat niya. Temperature. 170. Hanguin na natin.
Ne? Kaka, dito na.
Ito na po yung ating braised pork. Luto na. May kanting sabaw-sabaw.
Ah, sarap ng ulam namin, guys. Braised pork. Braised ba to? Braised pork ba ito pa?
Yeah.
Okay. Tapos, yung paksiw na ano, na, ba't ang dami pa rin sabaw? O dinamihan mo lang yung sabaw?
Hindi.
Ha? Hindi, kinuhanan mo lang ng sabaw. Sarap naman. Kain tayo, guys. Nagtubig. Nung pinaano mo? Pinainit mo? Oy, baby, hindi ka makakaakyat dyan. <laughs> Siyempre, yung bawal yun ang gusto nila. Pinipilit talaga nilang pumasok dun, oh, sa kusina. Hindi pwede dyan. Huwag kayong pupunta dyan. Kain tayo, guys. Lugaw. Tokwat baboy. Pamerienda ni Papa. Sa kahaponan na rin. Ginamit niya yung ano, yung malagkit. Sarap. And umalis kami kahapon, guys. Alas 5, pasado alas 5. Tapos nakauwi kami alas 8 na ng gabi. Tulog na tulog na yung aming mga babies. Hindi na rin ako nag-vlog kagabi, guys. Kasi ano, may ginawa ako kagabi. Ah, nagpahinga na kami ni Papa. Sakit ng ulo ko, ang aga-aga. Mga babies, gusto na siguro magpunta sa lanay. Gusto na maglakad-lakad ng mga yan. Good morning, guys. Meron na ako nabili ditong gulay, sitaw, saluyot, at saka labong. Ayan. Tapos yung kamatis, kumuha na rin ako. Ilang araw nang hindi kami nagkakamatis ni Papa. Meron nga din pala ako ditong nabiling isang tilapia, piprito. Ayan. Guys, nahimay ko na yung mga gulay. Ayan yung saluyot, sitaw. Tapos nakapaghiwa na rin ako ng ano, luya, kamatis. Mamaya na yung sibuyas at bawang. Tapos yung ano, yung isda, nailagay ko na rin pala sa ref. Nalinisan ko na. Mag-isa ako maiiwan, guys. Kaya naglinis muna ako dito. Si Papa, tinulungan din niya ako. Naglinis na. Para mamaya, wala akong masyadong trabaho. Mag-edit ako, guys. Nahirapan kasi ako kapag hapon ako nakakapag-edit. Parang yung pagod na pagod na ako. Tapos mag-i-edit pa. Dapat mamamahinga na ako. And hindi ako sasama kay Papa kasi nangihina ako. Masakit yung mga kalamnan ko, yung mga buto-buto ko, masakit. Sige, Karon, thank you. Buti naman. Ano naman yan? O, nagmap na rin pala dito si Papa. Tinapon na naman ninyo yung pagkain nyo. Ha? Andito meron akong ano dito eh. Ay, yung pagkain nila.
Ala, ito naman pala yung piniplay ni Papa. <laughs> Opo, ito na po, ito na po. Kakain na po kayo, ha? Oh, wait lang, wait lang. Hatiin natin. Oh, ito muna. Ay, sorry po. Ayan, sige na nga. <laughs> Kainin nyo na lahat. Gutom na gutom. Akala mo, ano eh. Ginugutom, pero hindi, guys. <laughs> Sige, kain na kayo. Bibili ako ng ano, ng malaki na kainan nila. Ayan o, nag-aagawan sila. Dapat doon kasi tinuturuan ko din sila ng ano, ng dry food. Dito naman yung pagkain ko, guys. Kakain na muna ako. Ay, wala pang breakfast. Ang dami na nagawang trabaho. Nakalinis na kami dito ni Papa. Nakapag-mop na si Papa. Tapos ako nakapag-imis-imis na rin. Yun na lang lulutuin ko. Kaya ganyan, maraming ano, marami pang laman niya ang lamesa na yaan. Anyway, pag nakapag-edit ako, mamaya papahinga ako. Yung mga bata, ayun, basta kumakain na sila. Ito, una kong pinakain itong mga ito eh. Kaya okay na sila. Ano, ay kakay? Kumain ka na, ano, love? Na? Ikaw din, my love ko, ante. Kumain si ante. Na? Nag-shower na rin ako. Tapos si Papsi, malate pala siya ng ano, ng pag-uwi. Kasi na-invite sila na kumain sa ano, sa isang kapatiran namin, doon sila kakain. Kaya mag-isa lang ako, kasama ko yung mga babies. Nagluluto na ako ng ano guys, ng tilapia. Ayan, naku, nasunog na naman yata. <laughs> Ulam ko na ito guys, kasi nga si Papa, baka medyo hapon-hapon na siya na ano, nadadating. Buti na lang nga, hindi din pala ako nakasama. Kasi yung mga batuta, hindi na asikaso kaninang umaga. Ayan ang aking ulam. Ang laki talaga ng tilapia na ito. Ayaw naman ni Papa ng tilapia. Madalang siyang kumain, guys. Kaya ako lang ang ano, kakain ng tilapia. Ano ko yan? Pananghalian at hapunan. Sarap. Sawsaw sa bagoong at kalamansi. Guys, mabilisan na lang talaga ito. Luya. Andun, naglagay na ako ng bawang sa ano, sibuyas. Tapos nilagyan ko na rin ng bagoong. Lagay ko na rin yung kamyas para maasim siya. Tapos, yung teka. <laughs> Labong. Medyo yung labong, parang may hinugasan ko guys. Kasi minsan kapag nakukulob sa ano, sa plastic, meron siyang konting amoy-amoy. Siguro yan kagabi nila niluto ito. Tapos nilagay kaagad sa plastic, hindi pa na ano, hindi pa na Yung lumamig. Ayan. Okay, pakuluan ko yan guys para mawala yung amoy-amoy nitong ano, labong ko. Guys, yung ano, nilanggam, yung kuros na ilalagay ko. Lagay ko na lang dito yung ulo ng tilapia. Para naman merong sahog yung ulam ko. <laughs> Ayaw kasi ni Papa yung ano, yung amoy niya <laughs> ng tilapia. Kaya nilagay ko kaagad yung ano, yung pang-asim. Para hindi siya ano, mangamoy dito sa akin niluluto. Tapos lagay ko na rin yung ano, yung sitaw. Para sabay-sabay nang maluto yan. Ayan. Naku, sarap siguro na ulam nila, Papsi. Baka ano yun, kambing. <laughs> O kaya native na manok. Wow, sarap. Ayan guys, lagay na natin yung saluyot. Pwede na. Pero guys, huwag na kayong magtanong. Napakarami na naman ang saluyot ko. May nagbigay na naman sa akin. Pero okay lang yan. <laughs> Pag naluto kasi ito, kunti lang. Kaya ilagay ko na lahat. O, diba? Halos saluyot na lahat. Tapos, tatakpan lang natin yan, guys. Yan. Saka natin balikan mamaya. Diba? Ang dami. <laughs> Marami na yung nabili ko. May nagbigay pa sa akin. Lo, diba? Yung last time na vlog ko, sabi ko halos everyday may nagbibigay sa amin ng gulay. So, ayan, may nagbigay na naman ngayon. Pahabol. Thank you so much, Manang. And guys, check na natin. Ooh. Kailangang haluin. Guys, luto na! Nakaluto na kami ni Sky. Tignan nyo kami mag-ina. <laughs> Dahan-dahan lang, bes. Yeah. Pahinga lang ako tapos papaliguan ko siya. Tingnan si Papa, oh, naiwan niya isa niyang cellphone. Kasi ito, sa bagay, ito din kasi ang alam, akala siguro niya gagamitin ko. Dahil nga, minsan gumagana <laughs> yung camera ko. Kahapon, maghapon gumana yung camera. Ngayon, wala na naman guys. Cellphone na naman ang gamit ko. Sana malinaw ito.
Tingnan niyo yung kuko na ano, natanggal ko kay Sky, pati yung kanyang bigote, binawasan ko. <laughs> Guys, too much pagod. Ayan na sila, mga bagong ligo, lahat sila. Pinaliguan ko na. Ay, nako. So, ayan, mag-isa lang talaga ako. Hindi pa ako nanananghalian. Hindi ko pa alam kung anong oras. Nakalinis na rin ako dito. Ito naman si Puti. Sunod na sunod. Tingnan ninyo, kinutkot na naman nila yung dingding, oh. Talaga naman, talaga naman.
Alam ko baka nabigla ka sa wedding proposal.
Ayan, oh. Nakutkot na naman. Ito pang isang ito. Ayan pa. Shh, doon ka, dumede ka. Naku, maliligo muna ako.
I meant what I said.
Kalilinis ko lang nitong ano, nitong mop.
I want to spend the rest of my life with you.
<laughs> Tapos nilagyan ko na rin ng ano, ng ito. <laughs> Nilagyan ko na. Hala siya, Zonrox pala ito, multi-cleaner. Iba pala yung nabili ko ngayon. Pero ang bango ha. Maganda ito. Ang bango guys. Kahit paulit-ulit yung mop ko dyan, hindi siya pumapanghi. Si Sky nakita niya nandito ako. O, tingnan mo. Gusto na naman niyang ano. Gusto niya sumama sa akin. Saraduhan ko at maliligo ako. Ayan na nga. Maligo lang ako sandali. <laughs> Naligo na ako kanina guys. Tingnan niyo, basang-basa ako. Kasi pinaliguan ko sila. Sama pa naman ang pakiramdam ko. Finally guys, naka-shower na ako. Sumama pa rin si Sky dito. Pabayaan ko na nga. <laughs> Makulit yan eh. Ayan siya. <laughs> Painit ko lang yung ano, yung ulam. Gugutom na ako. Grabe. Sobrang gutom ko. Ano ba yan? Kutsara. Saan mga kutsara natin? Guys, alam niyo ba kung ano nangyari? Gutom na gutom ako. Sobrang gutom. Yung pala, wala kaming kanin. Panis yung kanin. Hindi ko napansin kanina. <laughs> Hirap mag-isa. Paano na kaya yung mag-isa lang sa buhay? <laughs> Yung walang kasama. Ang hirap. <laughs> Tingnan nyo, may pinuntahan lang si Papsi. <laughs> Tapos ako ito. Oh, sandali lang anak. Nahin ko ito. Tapos ako, ayan. Ay, naku, masama kasi ang pakiramdam ko talaga. Wait, love! Lagyan ko ito ng ano, pakainin ko na si Sky. So, time check. 2:30 na yata. Wala pa rin sila, Papa. Ayun, nagsalang pa lang ako ng kanin ko. Ay, shout out sa mga nagsosolo sa buhay. Shout out sa walang pamilya, sa walang asawa. O shout out sa mga naiwan ng pamilya, ng asawa. Magpakatatag kayo. <laughs> Well, ganyan talaga ang buhay. Wait, love. Wait lang. Painit ko nga yung tubig niya. Ah, sandali. Ito yung pagkain niya. Ito, oh. <laughs> Ay, sana naman maluto ka na. Gugutom na ako. 2:30 na kaya. Ayun, malapit na guys. Mga 3 minutes na lang yan.
Hi guys! As usual, gabi na naman. <laughs> At ako pa rin ang nag-iisang gising. Tulog na lahat si Papa, yung mga babies. Ay! <laughs> May nagising. Ayun pala oh. <laughs> Nagising na sila. But anyway guys, it's been a long day and we'll see you again tomorrow. Good night!
Kala ko tulog na kayo. Aba, nagsalita lang ako saglit. Ay, naku, magigising na naman sila. Ayan. Nagising na si Sky, si Bella. Nasaan na si Sky? Hala, andun na naman si Sky. Oh. Sleep na, sleep na. Good night.